From this na baradong lababo to this na sobrang smooth na nga po ng pagdaloy ng tubig. Alam niyo ba, sobrang natuwa ang mister ko dahil nabawasan na yung problema niya sa mga ganitong bagay. Hindi na niya kailangan sungkit-sungkitin pa kung ano man yung bumabara dyan sa aming lababo. At kung naghahanap din kayo ng ganyang paraan na hindi na kayo mai-stress pa, lalo na kung hindi stay in sa bahay yung mister nyo at kayo lang mga babae ang inaasahan sa bahay nyo, kailangan nyo tong pipeline dredging agent. Sobrang dali lang gamitin tapos sobrang mura pa. Imagine, 200 plus lang ito, meron ka ng 4 pack. At para nga po gamitin to, yung isang pack kakailanganin mo. For example, ito, yung lababo namin, di ba barado yan? So kailangan alisin nyo muna yung tubig and then after that, ilagay nyo lang yung 50 grams or kalahati nitong 100 grams. Pagkalagay nyo, maghihintay lang kayo ng 1 to 2 minutes and then after that, balikan nyo at i-boost nyo pa yung natitirang kalahati nitong 100 grams. Meron din po siyang instruction dito na pwede nyong sundan. And after 1 to 3 minutes nga po, balikan mo siya at buhusan mo naman siya ng mainit na tubig na 500 ml. So, tinansya na lang ni Mr. ko yung tubig dyan and then after that, iiwanan mo lang siya ulit at babalikan mo ng 30 to 1 hour. And after 1 hour nga po, ayan, binuhusan na namin siya ng malamig na tubig at kita nyo naman, di ba, sobrang smooth na ng pagdaloy ng tubig. Less hassle na talaga sa pag-aalis ng mga baradong pipe. At the same time, ang maganda pa nga po dito sa pipeline dredging agent, na-eliminate niya yung mga odors, yung mababahong odors, nadi-disinfect at the same time, nade-deodorize niya rin yung mga pipeline nyo. So kung naghahanap kayo ng affordable at sasagot sa mga problemang barado ng pipe nyo, try nyo itong pipeline dredging agent. 200 plus lang, meron ka ng isang box. Pero kung gusto mo nga pong mas makamura, meron silang dalawang box na 300 plus lang. Nasa yellow basket natin, ayun lamang. Bye!